Pasok nga pala ako ngayon guys sa bago kong work. Kaya tumayo na nga pala ako guys dito sa isang bus stop para maghintay na masasakyan. Marami rin nga pala akong kasabay guys. Kapwa commuters na naghihintay rin ng ride. Makikita nyo nga pala guys na fresh pa kaming lahat. Pero asahan nyo nga pala mamaya guys na pag nasa sasakyan na kami at nagsisiksikan na at nagkakatulakan, siguradong mawawala na nga pala ang freshness na yan. Sakto nga pala guys yung kasabihan ng mga commuters. Pumasok na sariwa, lumabas na bilasa o mandirigma. Gaya nga pala guys ng girl na yan. I'm sure nag-effort siya ng matagal para magpaganda. Ewan ko lang nga pala kung hindi siya mahula sa stress guys, sa pagko-commute. Hindi nga lang pala guys ang pag-aabang na masasakyan at ang siksikan pag nakasakay ka na ang nakaka-stress. Pati nga rin pala guys yung mga makakasabay mong masasamang elemento. Gaya nga pala guys ng dalawang bokong na yan na mukhang may masamang balak kay magandang girl. O diba, sniffing dogs lang ang peg. Kaso nga pala guys, itong si magandang girl mukhang di pa nakakahalata sa ginagawa sa kanya ng dalawang bad guys. O baka naman, natatakot lang siya mag-react kaya deadma na lang siya. Nag-level up na nga pala guys ang ginagawa ng dalawang ito kay magandang girl, porket di siya umaalma. Pwes ako nga pala guys, di na makakatiis kaya ako na ang aalma. Paglapit na paglapit ko nga pala guys, sinabi ko agad sa kanila na, mga bastos kayo, akala niyo di ko nakikita ang ginagawa niyo sa kanya. Pero nagawa pa rin nila guys na mag-deny. Kaya mas lalo ako nagalit, sabay sabi nga pala sa kanila ng, mga sinungaling, mga manyakis kayo, layuan niyo siya, layo. Kaya di ko nga pala sila tinantanan guys, hanggang sa magawa ko tuluyan na nga pala silang maitaboy palayo kay magandang girl guys. Saka ako naman nga pala tinanong si magandang girl guys, okay ka lang ba? At dito nga pala siya nagsalita at sumagot ng,
Okay lang ako, salamat sa pagtatanggol. Para.
at doon na nga pala ako nawindang guys, dahil lalaki nga pala siya. Ngayon ko nga lang pala naisip na sa panahon ngayon, hindi lahat na maganda, eh babae. Oh well, wala nga naman palang pinipiling kasarian guys ang pagmamalasakit sa kapwa. Basta gawin nga pala natin yan guys sa nangangailangan dahil magbibigay yan sa atin ng inner joy. Yan nga pala guys ang sikreto ko para maging fresh kayo as Eva.
Sunday night na!
Bubble Gang na!
Inimbitahan natin na makilap trip ulit sa atin ngayon dahil namimiss na namin si Liezel Lopez.
How are you, Liezel?
I'm good, I'm good. I'm happy to be back. Thank you so much for inviting me again.
We miss you.
Oh. Yes! We miss you, ah.
Nako, nako, alam mo, masaya to. Kwela yung laro natin ngayon dahil pagalingan tayo ngayon sa imagination.
Uy!
Yan! Oo, tingnan. Uh, habang hindi pa nagsisimula ang show, nagpili na tayo ng mga groupings natin. Ah, meron ng Team A at saka Team B.
Team B!
Okay?
Team B!
Yes, si uh, Matt, Si Cheska, si Buboy, si Lizelle. Tapos siyempre natin si uh, Tatay Betong, si Rabia, si Kokoy, at saka siyempre si, si Ana. Pero si Cha, walang kapares. Kaya Cha, uh, we will leave it to you. Kaninong uh, grupo mo gustong uh, masali?
Sa amin, sa amin. Sa amin, Ate Cha.
Dito ka na, huwag ka na.
Wait, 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 wait.
Yan, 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 yan.
Dito ka, okay.
Basta simple lang naman to eh.
Simple lang to.
Ang gagawin namin, magpapakita kami ng action, tapos gagayahin nyo. Tapos habang ginagawa nyo yung action, sasabihin nyo kung anong action yung ginagawa nyo.
Yun.
Sample, sample tayo.
Tama tayo dalawa. Okay, Okay, ah, okay.
Oh, sige, sige.
Pare, nagja-jogging ako. Ikaw.
Ah, hinahabol ko yung bus. Ikaw.
Ah, ako, ah, hinahabol ko yung aso.
<laughs> Ako, ah, hinahabol ako ng pulis. Ikaw.
Ah, hinahabol ko yung basher na nanira sa akin isang araw. Ayan. Ayan. And so on and so forth. Ganun lang kasimpleng laro. Magsasagutan lang kayo kung ano yung naisip nyo. At ang unang maubusan ng sagot, of course, talo.
Okay. Kapag sa loob ng three seconds, wala kayo na isagot, talo na kagad kayo. Kaya kailangan mabilis kayo mag-isip.
Yes.
The first team na maka three points, yun ang panalo. Oh, by the way, pumili na kayo kung sino sa team niyo yung gagawin yung pangulo at pangalawang pangulo.
Pangulo?
Malalaman niyo mamaya kung bakit.
Ayan. Ready na?
Hindi.
Oo, simulan na natin. Player one, player two.
Player one, player two.
Si Matt and Betong. Okay, dalawa?
May nahabol din si Kevin.
O ma mauna na ako sa action, ha?
Oh, si Kuya Bitoy magbibigay ng unang action.
Okay. Ganito yung gagawin nyo. Ready? And here we go. Okay, go!
Ren.
Go.
Hinohold up ako!
Ikaw, Tanong.
Eh, ikaw.
Tanong, ikaw.
Ikaw.
Ito, hindi ko... <laughs> Ah, Naka-exercise ako ng up, down, up, down.
Ikaw.
Ikaw, ano ginagawa mo?
Nakasakay sa roller coaster!
Talaga ba?
Ikaw.
Ikaw.
Ito, kumakaway ako. Hi! Hi! Ikaw.
Nagsasamba ako. Ikaw.
Ako, nagsasampay ako ng mga nilabhan ko. Ayan o, nagsasampay ako. Ikaw, anong ginagawa mo?
Ah, uh, para akong naging Becky.
Ha?
Ikaw.
Ano?
Ano?
Para akong naging akla.
Akla.
Ikaw.
Ah, ah, ano ba ito?
Ano?
Wala na.
Time's up, time's up, time's up.
One zero, one.